What's up mga ka-watchers? Andito naman tayo sa ating vlog.
Kinsa na?
What's up mga ka-watchers? Nandito naman tayo sa ating vlog.
Wow.
Ngayon lang nakapag-vlog mga ka-watchers. Ulit kasi may ginawa.
Hindi totoo yan.
At pinutulan na namin ng tawag nito, pasong sa ulo yung manok mga ka-watchers. Ito na yung mukha niya. Tapos kukunin din namin yung nasa baba na, yung Sabado. Yan siya mga ka-watchers. At ito yung isa naman ng mga ka-watchers, oh. Yan. Yan si mga ka-watchers. Kinunan na rin namin ng pasong mga ka-watchers. Yan. Sa mga ka-watchers. Oh. Puntahan naman natin yung mga sisiw mga ka-watchers. Ilagay na namin sa lupa mga ka-watchers. Ito sila mga ka-watchers. Ilagay na namin sa lupa kasi pag sa karton mga ka-watchers, yung iba namamatay.
Paita po.
Yan sila mga ka-watchers. Yan. Yung iba mga ka-watchers, malaki na rin. Ito yung mga Rhode Island mga ka-watchers.
Hindi namin sinama dun sa mga malalaki mga Watchers kasi na nga namamatay mga Watchers. Kaya dito na ko na nilagay mga Watchers. Ito na yung buliks na 4 months mga Watchers. 4 months, 2 months. Yung isa maliit mga Watchers. Ito yung iba. Tatlo yung lalaki mga Watchers. Ayan. Yung mga Rhode Island mga Watchers. Yun. Tingnan natin mga Watchers kung ilan na yung napipisa dito. Parang ulan na naman mga Watchers. No? Tingnan natin mga Watchers kung mayroon bang napisa dito mga Watchers. Wala. Wala pa mga Watchers. Dito kaya mga Watchers. Uy. Share, share. Uy. Nabiyak. God, nabiyak. Biyak ng iba mga Watchers. Mangingi ako ng apat.
Ilagay dito. Yan. Oh. Iba mga watchers, malalaki na. Tingnan naman natin mga coachers yung meron bang napisa. Ayun, may napisa mga coachers, dalawa. May napisa na naman mga coachers, oh. Ito. Nag-crack na siya.
At dito na magtatapos ang aming vlog. Subscribe and support our channels mga ka-watchers. Sana po suportahan nyo ang channel namin kahit boring. Salamat din sa pagsubaybay at pagsuporta sa aming channel. Ingat po kayo.